Napakahalaga ng edukasyon.
Naman. Oo naman.
'Di ba? Lalo na sa panahong ito. May nabasa nga ako, sabi nila, ang kalaban daw ng edukasyon eh hindi naman kamangmangan. Ang kalaban daw ng edukasyon eh yung paniniwala mo na alam mo, pero ang totoo hindi mo alam.
Anong hindi. Oo.
'Di ba? Maraming tao ngayon na ang akala nila alam nila.
Yes.
'Di ba?
Na matalino.
Tapos kala nila kapangyarihan nila 'yon, eh hindi naman tama yung kanilang alam.
Oo.
Yung ganon. So, 'di ba? Kaya hindi rin sapat na meron kang edukasyon. Tama ba yung edukasyon mo? 'Di ba?
Yes. Tama.
Kaya lahat, 'di ba, sa anumang bahagi ng ano, nilalabanan natin ang fake news.
Mm.
Kasi yan ang kalaban talaga ng edukasyon. Yung fake news kasi pinaniniwala niya ang mga tao na totoo 'yon kahit hindi.
Tama.
'Di ba? At pag yun ang nakakatakot, pag pinaniwalaan mo na yung alam mo ay totoo kahit hindi, yun ang kalaban ng katotohanan at ng totoong edukasyon.
All-knowing. Alam na ang lahat.
Correct.
Pero dapat meron tayong parang,
Yes.
Facts.
Pagsasaliksik.
Oh, yes.
oo, utak na parang estudyante. Hindi dapat mawala yun, ano?
Kasi sa ngayon, wala. Kalat talaga. Kahit saan ka tumingin, maraming fake news.
Mm.
So,
Kailangan magsaliksik ka. Yung nalaman mo ba ay tama? Kaya kailangan yung nalaman mo, saliksikin mo, i-check mo, 'di ba?
yes.
I-research mo, tama kaya tong nalaman ko? Ay, mali pala tong nalaman ko, 'di ba? Para yung nalaman mo na inakala mong tama ay maiwas to mo at hindi mo rin maipakalat.
Yeah.
Tama.
Yung ganon.
Yes. Kaya ganda ng ginagawa ni Ryan eh.
Ano yun?
Ba? Alam nyo ba?
Ah, oo.
Ah, magandang
Oh, ba? At least para ano.
Ang dami nating natutunan dyan.
Oo, yes.
palaisipan. Oo.
<laughs>
Hindi nyo pa alam ang lahat. Tama. Thank you sa reminder, Ryan.